Ayan mga kalingap, nandito tayo kina Erwin uh, Libay para ating kumustahin yung mga patanim natin at saka pamanok. Ayan, yung manok na parang naglimlim na. Naglumlum na, Win.
Oo.
Uh, naglimlim na para mga kalingap.
Mga
Kaya malaking pasalamat natin kina Yay, si Yay at saka si Irene D B sa kanilang mga tulong na binigay sa akin. Uh, ngayon, aming uh, sa, sinasadya, ang sadya namin sa papunta rito is uh, titingnan namin yung gulayan ni Erwin kung uh, malaki na ba mga kalingap. Palagi mga kalingap, samahan niyo kami. Galing kay Marilyn Chang.
Marilyn Chan.
Um,
Mm.
Thank you, Mate Marilyn Chan, sa pamigas bigay mo.
ayan, pabigas niya para sa inyo.
Ayan.
Si Marilyn Chang, maraming salamat daw. Ito yung uh, ano natin, isang beneficiary natin, uh, binibigyan natin ng bigas. Uh, at saka nagpatanim rin tayo ng gulay at saka ano, pamanok sa kanya.
Oo.
Mabait itong bata na to.
Masipag. Ayan. Isang batang ama.
Yan, naglimlim na ina.
Ayan. Yan, naglimlim na si Siyay, yung, yung pamanok. Ayan.
Ang batong nasigli na akong batong dito.
Yan po ang seedling sa
Talong.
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 Ang dami.
So wala man ako, wala man ako nahurtan ano, napagod willing.
Ayan. Mm.
Ang sir man gud diha kabante.
Oh. Mm.
Ya dong daruhon daw tanan lang saging man atong batungan gi kuan lang sa sa diha lang ka dapita kay diyan ang kon daw mao na ko plano dirin lang ko.
Oh. Ah, kay gamiton.
Ana si kon.
Oo, ana na lang.
Na to. Ang kalbasa di butanom ta ko didto man di niya pa ko nang kay daruhon daw niya.
Sisa mga kabanti na da?
Adri na lang kung ano.
Prinda daw ko ang kabante. Pero ang rights lang tanom ron ta. Manakon man sa area kay nalapas naman mi sa tuig bitaw.
Hmm.
Na kontrata ni extend man sa papa mga two year, two years.
Mm.
Boto ngun sa nga di pa man mo kuan. Kani yung lote nga limpyo ay ay tanong mo sa ning guniton. O sa ning tamlag mais.
Ayan, marami ng talong.
Nasa na. Pero pwede ko kasikbit sila og kaning kalbasa di mahawa nila. Kaya samtang mo mais, hindi na hindi mo ko lang kalbasa.
May bunga na.
Hindi na ato kang isma na.
Ayan, may bunga na ang kanyang talong.
Kabante. Mamo dito batong akong gi girahan pero matong batungan.
Ma,
Oo. Ako.
Ah, green na ko ikuan. Kana dire ikuan ko na green.
Oo, namunga na ang talong niyang tanim.
hindi siya nandun.
Oo, ne.
Ayan, daming
Wala ako pa niya.
Kaya ang dami ng parang mga kalubi.
bunga. Yan din, may tanim din siya doon ng mga talong.
Wala sa lubi. C R daw ay ma muli sa ma. Ma ana sa nga C R daw mo kuan daw. Pero okay naman sa anak, anak ko nga mga otso city ba ana sa nga kasi na mo uli man ko. Ana sa kuan dai si Kaila kailas mo day.
Ayan, kay nakalimutan ko pangalan nito.
Hmm. Sino pangalan mo? Ah, Cherry oh.
Ah, Jeremy. Ayan.
Sa'yo na, balon, baon niya na.
Baon mo yan, ha? Mag, mag, oh, wag mong ibi-, wag mo ibigay sa lula mo para may baon kapag, ah,
Huwag mo ibigay sa ano, baon mo talaga yan. Hmm.
Lato na.
eh, si Kuan.
Sabi dyan ka lang.
Yung buntis, di ba sila aalis? Bigyan natin pang, pangtanim. Ah, di pala totoo yung sabi ng lula.
Oh, kuan man pang manghod pod, babay pang kuan pod sa panggulay unta.
Mm-mm.
Kana naglampisa mo katang hirap sila sa kuan kay nang limpyo pud sila.
Ah, bitaw naglimpo.
O, diya.
May, ah, pagbalik
Diya.
Kaya ako mang manghod man gid ako ng tagya ng balaya diha gyud kato tiguang.
natin. Ah, dayo ra to.
Kuan ubangan to niya, manghod man.
Mm.
Di man gid sila paminti di man sila taga diha. Taga Butoy man sila.
Oo. <laughs> Ah, sige, kay dala, tagaan na nato na sila si Milia pod. Giluoy to buntis.
Hmm.
Kawawa yung buntis doon. Sa sunod na lang na balik, magbigay kami ng ano, additional.
Nagkuan mo ko kuan niya kani kay na di na ko niya nga sayang ang kuan lagi daw nga.
Yan mga kalingap, si Mick tumawid na sa ilog. Buti hindi na bumabaha.
Dili man si Kanto itong limpyo mo atong ayun sa nga atong kuan karong di si so twenty ka di kay di karong bulan nabalik sa kuan niya sa Congress. Nagaran ka nagaran ka ng kuan. Ginawa ko sir akong kuan uh, batong ako nga sa parang na sa imong kuan kay batong ako ko lang batong kay bata ko sir ang iya naman balingki daw. Ay sa balingki ang kuan. Ano sa ko sa nang kuan basta mais man din produkto niya raw. Ah, ginahan mo. Yang di na di. Di kaya na diyaw kay nana ko kunan lagi para ma panghanap ang talong. Dili lang sa plano ko kunan to talong. Nana ko medyo pang kalimpyo. Lampas ang gagaw. Ano sirkit. Na bago lang po na ko na bunuhan eh.
Ayan, yan. Ay, ito na yung uh, sitaw. So, ano nga yun?
Hmm.
Upo. Upo. Hmm.
Opo yan.
Yung upo pala yan. Kunti lang pala ang similya nun.
Oh.
Hmm.
Mm-mm.
Kuan lang, kuan ko kas kuan murag na, namatayan.
Datang, dapat magdagdag pa tayo ng upo.
Namatayan man ni kuan kabuok. Kuan kuan wala man katubo no. Ga ini sa
Yan.
Yan, uh, si R N D B.
Buhay na, oh. Buhay na, buhay na.
lima ka buok.
Mm-mm.
Mahaba na yung mga patanim mo. Talagang uh,
Buhay na, buhay na.
mabubuhay na sila. Yung mga tinutulungan natin.
Ayan.
Yan sana, pwede pa ng tanaman na to.
Oh, kana pwede pa na ron eh. Kanawan. Pwede na ako na talong dire. Kaya andi lang ilang kuno no, ilang daron.
Mm-mm.
Daron na da, daron na niya da.
Doon lang sana sa tawid ang araw niya. Huwag na rito kasi pwede may tatanim ano.
Diri ana niya, pwede pa ako dire basta nalimpyo na ako kay.
Mm-mm.
Mao ni pa kuno to pa limpyohan kay nanaw to kay kwarta nga gikan sa mga pa kuan lagi palimpyo daw kay para sayang di ang kalbasa basil mabtag
Tanuman.
Hmm.
expire daw.
Hmm.
Oo.
Ana ko mao gani okay kuan.
Hindi na mag ano.
Namay na ko tang kuan.
Ayan.
Kini pwede pa na ako ni kay katong kuan bagingon naman ko to. Kuan ini kadakulas daw na na pwede na to
Hmm.
Mm-mm.
bagingon.
Hmm. May mga ganito lang daw, no?
Sakto pa ba ang abono para magdala kami kung kulang?
Oh, na na
May abono ba?
Ah, meron pa.
oh, na mga dos kilos.
Mm-mm.
Ano nabili?
Dagdagan natin pag maubos na.
Yung isa, eh, ayos lang yung isa para mag-ana sa taas.
Mm. Mm.
Oh, dito.
Ah, nakuhan siya, tumba.
Nihilog ni siya kuan ba?
Mag-ilog man siya laing kuan.
Mm.
Yan, no.
Guide lang siya. <laughs> Ayan. Ay, may ano doon, oh. Lagbati.
Ano yun?
Ito, ito. Tambok.
Ano, sitaw lahat yan?
Dito.
Oh, sitaw din na. Um,
Oh, lugbati daw.
Wala.
alagbati, uy.
Ah, oo.
Nag-iisa. Diyan lang yan siya.
Isa na po ni diri nga tiya labi lugbati nga kuan. Saluyot.
Ang bitaw. Ay, di lang na ano, kay magulay, maghapon na.
Oo.
Hmm. Very good, no? Isa good example.
Very good talaga si Erwin.
Oh, may ano na siya, gulayan.
Ay, ito magandang tulungan talaga. At saka nagsikap din.
Oh, kasi masipag.
Masipag.
So, hindi talaga magutom pamilya nito.
Kaya, yan na si Irene.
Ayan.
Ah, nakita na yung ebidensya siyang patanim. At saka si siya, no, na isa naglimlim na naman.
Mm-mm.
Yung kay Erwin, ah, yung kay Tatay Sinon, baka nagpisa na yun.
Na baka bukas, makapunta tayo bukas. Pero para kasing ano, inatake si Mick, iba na yung ano niya.
Ano na.
Pilip, pilipit na yung
Hmm.
magsasalita mo ba? Parang nabubulol.
Ah, ibibig mo lang ako mamaya.
Mm. Sana magpapiti si ano mamaya. Ha? Kailan mabalik na ni ano? Ay, yung piti mo.
Hmm, pero magbalik.
Para ma
Minsan, minsan yan, minsan wala.
para mapiti ka bago tayo.
Tapos na lang ang limang ano, P T, wala na.
Sa tingin kasi niya, okay ka na. Sa tingin lang.
Kala niya.
Kala niya okay ka na. Pero ngayon, iba na naman yung salita mo.
Sana magano na sa sunod na balik no.
Mm, dyan na yan.
Mm, kuan mga kuan bunuhan na po na ko ni kuan.
Hmm.
Mm-mm.
Karon twenty-three kay mga after fifteen
Hmm.
Yan.
days man. Nakabutan ko after fifteen days pwede pa mo ko buno.
Hmm.
Um, ay, medyo siya makuhan.
Ayan, di natin magtatagal. Baka gabihin tayo.
So, hindi kami tagalin. Maraming salamat ha.
Ah,
Ayan.
Napakasipag mo talaga.
maraming salamat.
Mm-mm. Ayan.
Pagbalik ko batong talong ma kwan siguro.
Mag-outro ka na lang pang dito.
Ngayon mga kalingap, ah, tapos na natin dina- dinalaw si Erwin. Yan, nakita na yung resulta. Napakasipag talaga itong bata nito. Yun lang mga kalingap. Maraming salamat nga pala kay Kebal at Edna, Kalingap Rab, Noel Langga Rizal, buong Kalingap, at saka kina Sis Irene at saka ah, Sis Yai.
Si C I.
Maraming salamat dun sa mga pamanok at saka pabini niyo.
At sa pabigas.
At saka pabigas ni Ate Marie, ah, si ah, Mama Rilin Chang, ah, B F F.
Si, yan, B F F.
Maraming salamat dun sa pabigas mo. Yun lang mga kalingap. Maraming salamat. God bless sa lahat.